Magandang araw! Today is Thursday at buti na lang ay bukas Friday na. Weekend na naman at tayo ay makaslip in na naman na hanggang nine o'clock bukas kasi wala tayong ihahatid ng mga bata kasi walang pasok. So, okay na okay na guys kasi Friday na bukas. At ngayon pala guys, panibagong araw na naman, magpunta ako doon sa, gagala ako doon sa Kmart. At mag-pick up na rin ako ng ilang mga grocery, mga dalawang araw na pang grocery na kain sa gabi at, at saka yung mga snack-snack ng mga bata. Maggala ako ngayon guys sa Kmart, sa Target at sa fruit shop na rin siguro kasi magbili ako ng ano, mga pangsahog sa ating uulamin. Pero magdaan muna ako guys sa Kmart kasi marami silang sale doon. Meron sila doong mga tsinelas na nakikita ko dati. Katulad nito guys, oh. Itong tsinelas na ito, yan ang nakikita ko sa Kmart last week. Bago nila na stock. Yung itim na yan, last year stock nila yan. Nakita ko doon may maraming mga kulay. Sigurado ako guys, meron pa rin yon doon. Kaya gusto kong bilhin yung ibang kulay kasi yung itim, lagi ko na yung sinusuot. At nagustuhan ko guys kasi match siya ng aking mga jeans. Kaya okay na okay yun. Kaya yun ang puntahan ko guys. Isasama ko kayo guys sa ating gala ngayon.
Ayan guys, dito na po tayo sa Kmart. Ito yung mga tsinelas nila, oh, napaka-pink. Hindi ko pa sila na-try, pero mukha namang hindi komportable yata to. At punta tayo dito sa likod. Yan, hindi ko yung kaya suotin, oh. Ito yun guys, binalikan ko guys. Napabili tuloy ako sa green.
Ito lang sana binalikan ko, oh, itong beige at saka itong pink. Yan guys, oh, eight dollars lang. Bili tayong isa nito. At isang pink.
Dito tayo sa bandang kabila. Ay, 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 may nahulog dito. Hindi man lang sinauli, guys. Dito naman tayo sa bandang kabila. Napakadami nila ditong ano, oh. Mga sneakers. Dito tayo guys sa fruit shop. Ayan, paborito ko yan, okra. Bili tayo ng sayote. Ano pa ba ang nandito? Ang dami nilang mga ayan, oh, ubi. Gabi. Kung anong tawag dyan. Hmm, napakaliit naman ng carrots. Ayan, kangkong. Kaya lang pag isang bugkos lang yung ano mo, napakakunti lang. Kailangan mo tatlo lutuin. Kasi pag, ah, dito, dito mga inday, oh, napakamakulay. Ito, hindi na ako pwedeng kumain ng mga ganyan, oh, napakasensitive na ng ano ko, ngipin. Hindi katulad ng bata pa tayo. Kung ano lang kakainin natin, mga santol, mga kamyas, pwedeng pwede ako dati, ngayon hindi na. Ayan, oh, si madam. Yan, parang maasim yung green na apple, oh. Hi madam, bye-bye daw. Yan, pulang-pula yung apple. Dito guys, oh, may papaya guys. Kinakain ko lang, kinakain ko lang itong papaya nung bata pa ako. Lagyan ko mga guys ng suka. Sawsaw namin. Yun ang pangmerienda, pangmerienda namin. Ito, marami datong sustansya guys, oh. Granada. Granadang puputok. Yan, may mga saging saba. Sarap yan pag ano, binignit. Ginataan yata yan tawag sa ano. Yan naman yung mga papaya. At dito tayo guys sa Target.
At bago tayo uuwi mga guys, daan muna tayo dito sa seafoods.
Finally guys, natapos din yung aking gala ngayon. Dumaan pala ako kanina sa Kmart, sa Target, at saka nakabili rin ako ng tilapia at kunting grocery na pang dalawang araw. Nung dumaan ako guys kanina sa Kmart, ang dami mga sale din pala doon. Lagi naman yan sila mga guys nagsisale. Nabili ko guys yung mga tsinelas. Bumili, nakabili ako guys ng lima. O anim yata yun o ano. Nakalimutan ko na guys. Basta guys, pakita ko sa inyo mamaya. Yan sila guys oh. Yan yung mga tsinelas guys na aking nabili. Meron naman ako katulad niya na itim. Pero nakita ko pa na may marami pang mga kulay. Lagi ko naman siya ginagamit kasi slip-on lang talaga siya. Hindi ka nag-shoelace. Kaya madali lang siya mga guys isuot Pag, pag naglalidali ka. So ngayon guys, uuwi na tayo guys kasi ako ay nagugutom na naman. Alas dose na kasi dito guys. So eto guys, dito na tayo guys. Kita ko yung mga sapatos guys na nabili ko. Ah, dalawa lang pala sapatos guys. Kadalasan, itong mga tsinelas. Ito yung una guys oh. Mura lang naman ito guys kasi Kmart mura lang naman ito. Natanggal yung ano niya. Tag twenty siya. Okay to guys kaya wala nang liston, wala nang shoelace. Wala na siyang shoelace. Kaya diretso ka na. Marami pa doon guys. Ito yung tsinelas na clearance. Yellow pala ito guys. Ano lang, three dollars lang. Nasa clearance siya guys. Matigas. At saka ito, Ito yung pang-casual na pag mag-jeans ka. Meron naman ako doon na ano, Converse, doon sa closet ko. Ayaw ko yun na madumihan kasi puti din yun. Kaya bumili ako ng ganito para ito yung everyday use ko. Ito size seven oh. Ano lang. Ay, ano pala ito guys? Stock nila ito last year. Kasi ito galing ito siya, ito galing to siya sa manikin. Kinuha nila kasi. Pinakuha ko sa kanila. Sus, tatlong tao pa naman nagkuha doon kasi yung manikin nasa ibabaw. May dalawang babae doon na nagkuha, hindi nila maabot. Kaya tinawag nila yung isang lalaki. So, sapatos, kinuha pa talaga sa manikin guys. Pastilan. Magka eight dollars lang to guys. Wala na kasi doon ito sa shelves. Kaya nakita ko sa manikin, pinakuha ko. Di ba guys, mura lang, eight dollars lang. At ito, yung katulad sa itim ko, eight dollars. Size six siya guys. Yung itim ko, size seven kasi last year pa yon. Munti ko na talagang makuha yung size seven. Di ko pa naman talaga yun makasya. Mabuti na lang ito guys, sinukat ko. Kasi yung itim ko, size seven yon. Ito six. Akala ko ito, yung size seven sana kinuha ko. Yun pala, malaki pala. Akala ko size seven kasya ko kasi yung itim ko ay size seven. Yun pala, malaki pala yung size seven nila ngayon. Last year pa kasi yun na ano, stock nila na size seven. Mala- medyo malaki yung size seven nila last year. Ngayon, size six ay kasya ko na. Ito yung green. Ginagamit ko siya kasi ito guys sa pag-pick up ng anak ko. Pag madalian na ano, tsinelas, hindi na magsasapatos, diretso na lang kasi walang shoelace. Napaka-green guys, oh. Eto pa guys, yung ano, medyo pink siya.
Pink. Ito naman ay beige. Mag-share na lang kami nito guys ng anak ko kasi pareho lang kami na, ng size ng aming mga paa. Sana naman wag niyang wag niyang mawala to ano. Manghiram siya nito tapos mawawala lang kasi magbasketball yan kasi sila. Bago magsimula yung basketball, sa bahay pa lang ito na ang sinuot niya patungo doon sa basketball. Pagkatapos, hindi na guys na iuwi yung mga tsinelas ko. Sana naman hindi ito mawala. Kahit pagalitan mo pa yun guys, mawala pa rin yung mga tsinelas. Wala tayong magawa dyan. Ito yung itim. Comfy siya guys. Napaka-komportable talaga nito. Ano to siya? fifteen dollars. Ay, baliktad. Hey, may pusa! Nakita nyo ba yung pusa guys? Pusa yun ang kapitbahay namin. Pagala-gala dito, itim. Huwag tayong maniniwala dyan, guys, sa tungkol sa pusang itim. Hindi yan totoo. Kasi sabi nila pag makakita tayo ng pusang itim, may ano, may mangyari daw na ano, pero hindi naman yan totoo guys. Hindi ako nananiwala niyan guys. Anyway guys, ito yung itim pala. Napaka-comfy guys, galing sa Kmart. Kaya kung gusto nyong bumili guys, marami pa doon. At ito yung last. Ano naman siya? Beige naman. Napaka-comfy talaga guys. Napaka-komportable guys. Hindi kayo magsisisi guys kung bibili kayo nito. Kasi hindi rin ako magsisising bumili ako ng ganito. Pang madali ang tsinelas guys, wala nang shoelace-shoelace. Ayan lang guys. Yun lang guys ang maipakita ko sa inyo. Yung kanina guys, nung pumunta ako sa Target, yung mga ganito nila, eighteen dollars. Eh ito, eight lang. May kamahalan kasi yun doon sa Target kumpara sa Kmart. Kaya doon ako lagi pumupunta sa Kmart. Ito rin guys, mahal din ito sa ano, sa Target. Eh, ano, ano lang to guys, eight dollars lang.
Ito yung ibigay ko sa anak ko, kaya lang natanggal na yung ano niya. Tag. Paano na lang pag di ito makasya?
Oh no!
Medyo size six ito na, maliit na size six ba? Sana makasya guys kasi yung, yung ano, natanggal na. Sana pwede pa ito masauli kung sakaling hindi niya kasya ba. Itago ko na lang ito. Itong tag. Yun lang guys. Ito siya guys, hindi rubber. Parang matigas. Ah, ito pa pala oh guys. Ito pala yung pulang tsinelas. Hindi ito sa Kmart guys. Galing ito sa thrift store. Hindi pa nagamit. Nabili lang namin ng two dollars. two dollars lang guys.
Blah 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 blah.
Napakapula niya. Marami pa doon. Ito yung rubber. Rubber siya pero ito matigas.
Blah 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 blah.
Hindi, parang matigas siya. So wala nang tsinelas dito guys. Yun na guys. Ito, napaka-green. Yan, mag-share na lang kami niyan sa, sa anak kong babae. At sana naman huwag niyang mawala ito. Dahil yung mga tsinelas ko nawala na. Ginamit niya. Okay guys. Kakain muna ako guys. Tingnan nyo sa labas guys oh. Siguro guys, dyan ako kakain sa labas. Dyan oh. Yan, natapos na yung aking pansit guys. Nainit ko na sa microwave. Ito pala yung nabili ko kanina guys oh. Meron akong sayote. Bumili ako ng anim. Tsaka strawberry. At ito yung tilapia ko guys. May butas siya dito. Kaya yung mga plastic ko dito nagkadugo na. Kasi itong tilapia na ito, may butas ang plastic niya. Tingnan nyo guys oh. Buti na lang yung jacket ko, walang dugo, hindi na mantsahan. Puti pa naman tong jacket ko. Yan, may kape. May mga tinapay. Yan yung nabili ko kanina guys. Nung pumunta ako sa Aldi at sa at saka sa Woolworth. Ito pala yung mga chips. Ito yung pinakamurang chips na binili ko doon sa ano, sa Safeway. Pinili ko na yung pinakamura.
Kasi yung mahal, malapit na guys, mag ten dollars, mga eight na yata yung ito, ano lang, six. Ang baon nila yan bukas, last day, Friday naman bukas. So, okay lang. Yan, pangbaon nila yan bukas. Yan, aw. Sus, akala ko may dugo na itong jacket ko. Yan yung tilapia. Itong tilapia, at saka ito. Yan, ipa-, ipapartner ko yan. Bukas pa yan. At saka, itong sayote na ito, lagyan ko guys ng giniling. At ito naman, para ngayong gabi. Lalagyan ko yan ng broccoli. Yan yung broccoli ko. So, that's it. So, doon tayo guys sa labas guys. Dalhin ko yung pagkain ko doon. Mabuti na lang guys, walang ulan. Ayan, ako lang mag-isa dito oh. Napakatahimik guys. Hindi katulad sa atin. <laughs> Ito yung pansit ko guys. At yung aking fruit salad na dessert. Yan, kain tayo guys. Kain tayo. Okay guys, kakain po muna ako guys. Sa susunod na namang video natin guys.